Eyo post! Yo, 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 mga tol, mga repa pips, mga tropa ko dyan, yung mga nanonood. Alam ko naman, umamin na kayo. Gustong-gusto niyo maging celebrity like me. Kaya kung gusto niyo, gayahin niyo ko. Eto mga uso sa mga artista ngayon, pero panoorin niyo mabuti ha, dahil malamang bukas na bukas, laos na yan. Promise. Usong app, Instagram. Nako, gusto-gusto ng mga celebrities yan dahil pag nag-aantay sa taping, walang magawa, tik, chuk, chuk, picture, picture ng sarili. Dahil vain kami mga artista eh. At dahil ako, maganda na ako. Sobrang ganda ko na. Lalo ba akong gumaganda dahil sa Instagram. Kaya download nyo na yan. Usong hangout place ng mga artista. Laos na yung Republic eh. Ngayon, sa set, sa location, kung saan kami nagtitaping. Dahil buong araw kami nandun. From 6 a.m. hanggang 6 a.m. ng the next day. Yun. Hangout. Tambay tayo dun. Usong drink na ko mga artista ngayon pag nasa set, pag nagtitaping kami, pag nagtatrabaho, laging, pabili nga yaya, pabili nga ng milk tea please, with extra pearls. Gusto ko yung winter melon. Okay? Ganun. Gayahin nyo, ganun na ganun na. Usong snack ng mga artista, yung mga nagda-diet crackers, dahil lagi silang sinasabihan kailangan nila magpapayat. Parang ako, mataba na daw ako. Ewan. Pero sa set, sa pag nagtitaping kami, favorite namin talaga, usually, palabok, sinigang, favorite namin. Sinigang, hinahaluan ko pa ng bagoong. Try nyo, masarap. Promise. Usong sport, boxing. Kasi magagamit ng mga artista yan dahil pag may mga fight scene, makakatulong yan. Muay Thai, kickboxing, wahaya! Ganon. Para mas madali. Usong pet? Ano ba? Yung mga PA namin. Yaya, halika nga dito, Yaya! My favorite pet! <laughs> No, joke lang. Siyempre, yung usong pet, naku, minsan, alam mo na sila Paris Hilton, di ba? Mga dala nila yung mga toy dogs, mga poodle, ganyan, pa-cute. Ako, meron akong Yorkshire Terrier, si Charlie. Cute-cute niya. Tapos pinipicture din namin, ini-Instagram namin yung mga pets namin. Si Heart, laging dala si Yogi, yung malaki niyang German Shepherd. Di ba? Dogs. Because dog is a man's best friend. Usong TV series, ano ba? Pinapanood ngayon ng mga ano, mga True Blood, ano, kasi sa set, sa taping, lagi kami nanonood ng mga series para hindi kami mainip dahil mahabang oras yan lagi sa set pag nagtitaping. So, yun, True Blood, Vampire Diaries, mga sumikat after ng Twilight, Game of Thrones, ayan. Ano pa ba? Ayan, Faithfully, araw-araw.
Pero favorite ko ang Friends. Friends, favorite ko yan. I'll be there for you. Usong book, Fifty Shades of Grey. Yan ang binabasa namin lahat ngayon. Kasi sa set, kami mga artista, mga, oh, anong binabasa mo? Ano yan? Eh, pasapasahan kami. So yun, dati rin Twilight, syempre. Harry Potter, ayan. Syempre, it'll never go out of style. Yung mga librong ganyan. Ayan, yan ang iba't ibang mga uso ngayon. Kaya pausuin pa natin. Pa-share, pa-like!